Agad na ipinag-utos ni Mayor Benjamin Cuaresma III ang imbestigasyon kaugnay ng isang viral na video na nagpapakita ng umano'y pambubuli ng pitong estudyante sa isang kapwa nilang grade 8 student sa Bambang National High School noong ika-8 ng Hulyo. Sa isang opisyal na liham na ipinadala sa punong guro ng paaralan na si Luzviminda M. Cordero, hiniling ng alkalde ang agarang aksyon sa insidente at ang pagtukoy ng kaukulang parusa sa mga sangkot. Bagamat nangyari umano ang insidente sa labas ng paaralan, nakasuot pa rin ng uniporme ang mga sangkot na estudyante. Sa video, makikitang itinulak at sinampal ang biktima matapos lamang umano itong magkomento sa isang simpleng insidente ng hindi agad pagbubukas ng pintuan. Ayon sa ulat, ang mismong grupo ng mga nanakit ang nagpakalat ng video na tila pinagmamalaki pa ang kanilang ginawa. Tiniyak ni Mayor Cuaresma na ang mga sangkot kasama ang kanilang mga magulang ay paghaharapin ng masinsinang pag-uusap kasama ang paaralan upang maresolba ang gusot, mapanagot ang dapat managot at maiwasan ang pag-ulit ng ganitong uri ng karahasan sa kabataan. Nangako rin ang paaralan na ito'y isinangguni na sa kanilang adviser at Prefect of Discipline at mananatiling tutok sa pagsasaayos ng relasyon sa pagitan ng mga estudyante.
IFM News.